Magandang araw naman po sa inyo, lahat nandyan na nakikinig. Andito naman po tayo upang magbahagi ng mga ilang kaalaman tungkol sa Pangbiblia. Pangbiblia, ito po ay uh, ayon sa kanila, ito po ay daw ay kaligtasan. Kaligtasan na dapat masunod. Ah, tingnan po natin. Pupunta tayo po, dadako tayo sa mga katuruan ni Pablo. Okay, sangayon ba kayo dito, mga kapatid? Hmm? Sangayon ba kayo na ibahagi natin ang mga turo ni Pablo patungkol sa batas niya? Hmm? Ah, may batas si Pablo dito. Ah, may batas si Pablo. Ah, alalahanin niyo, ang karamihan sumusunod dito ng mga Kristiyano ay sa batas ni Pablo. O magbasa po tayo ng isang mga ilang talata sa Biblia. Ah, babasahin po natin ito upang maunawaan po natin. Una, magbasa po tayo sa mga taga-Roma siyete, versikulo sais. Ganito po ang ating mababasa. Ngunit ngayon ay patay na tayo sa kasalanang umalipin sa atin. Wala na tayo sa ilalim ng kautusan. Kaya't naglilingkod tayo sa Diyos, hindi sa lumang tuntuning nasusulat, kundi sa bagong buhay ayon sa Espiritu. Yun po, binanggit po sa mga taga-Roma siyete sais. Wala na daw sa kautusan. Paano nangyari yun? Hmm? Naalis ng kautusan ng Diyos, naalis ng kautusan ni Moises, inalis na rin ang kautusan ni Jesus. Paano yan? O magbasa pa ho tayo ng isa pa. Mga taga-Roma four fifteen. Ang kautusan ay naging sanhi ng pagkapuot ng Diyos. Kung walang kautusan, wala ring paglabag. Ganun ho ba yun? Kung walang kautusan, walang paglabag. Malalim yata yung sinabi ni Pablo. Ah. Ngayon, uh, magbasa ho tayo sa taga-Galacia tres, versikulo twenty-four, twenty-five. Kaya't ang kautusan ay naging tagapagturo namin hanggang dumating si Kristo at sa gayon kami mabilang na matuwid sa pamamagitan ng pananalig sa Kanya. Ngayong nananalig na kami sa Kanya, wala na, ka, wala na kami sa pangangalaga ng tagapagturo. Ano ba yan? Wala na raw. Mm-hmm. Isa pa, taga Galatia five four, King James Version po ito.
Ang nagsisikap na maging matuwid, ayan. Ang nagsisikap na maging matuwid sa paningin ng Diyos sa pamamagitan ng pagtupad sa kautusan ay napahiwalay na kay Kristo at wala ng karapatan sa habag ng Diyos. Ito yung sabi ni Pablo, ah. Hmm? Paano ba yun? Oh, magbasa pa ho tayo sa Hebreo sais, versikulo uno. Okay? Ito mga tungkol sa batas ito ni Pablo eh. Wala ito sa batas ng Diyos, wala sa batas ni Jesus, wala sa batas ng mga propeta. Ito po ay ayon sa kanya. Basahin po natin ang Hebreo sais, versikulo uno. Kaya't huwag na ang mga panimulang aralin tungkol kay Kristo ang pag-aralan natin, kundi yaong maghahatid sa atin sa ganap na pagkaunawa. Huwag na nating iukol ang panahon sa muling paglalagay ng mga saligang aral, pagtalikod sa mga gawang walang kabuluhan sa paningin ng Diyos at ang pananampalataya sa Kanya. Naunawaan ho ninyo yun? Sinabi ni Pablo. Baka naman di nyo naunawaan. Alam po ninyo mga kapatid, ang mga pagpapahayag na ito ay nagtuturing na habang ang batas ay hindi gayon kay Pablo at sa kanyang mga tagasunod. Alalahanin ang sinabi ni Jesus, sumakanya nawa ang kapayapaan, hmm, na halos parang inaasahan na niya ang maiimpluwensyang kalagayan ni Pablo. Naisip na ni Jesus ito eh. Oh? Ang sabi ni Jesus ganito sa turo, turo niya sa tungkol sa batas eh. Mateo singko, versikulo labing walo, labing nine. Pakinggan po natin. Tandaan ninyo ito. Magwawakas ang langit at ang lupa, ngunit ang kaliit-liitang bahagi ng kautusan ay di mawawalan ng bisa hanggat hindi nagaganap ang lahat. Kaya't sino man ang magpawalang halaga kahit sa kaliit-liitang bahagi nito at magturo ng gayon sa mga tao ay ibibilang na pinakamababa sa kaharian ng Diyos. Ngunit ang gumaganap ng kautusan at nagtuturo na tuparin iyon ay ibibilang na dakila sa kaharian ng Diyos.
Yun po ang sabi ni Jesus. Mateo singko, versikulo eighteen, nineteen. Pumili po tayo sa kautusan. Utos ba ni Jesus na wala siyang binagong batas? O utos ni Pablo, gumawa siya ng sarili niyang batas na sa espiritu na daw, wala na sa batas? Ah, medyo malayo yata yung ano ni Pablo dito eh. Ah, dito karamihan ng mga Kristiyano natin na sumusunod sa mga sulat ni Pablo. Mas maimpluwensya si Pablo kaysa sa mga turo ni Jesucristo. Pero sinasabi nila eh, hindi, kay Kristo kami. Paano naging kay Kristo? E samantala, ang binabasa ninyo ay mula sa mga sulat ni Pablo. Ah, mga katulad, katulad ng mga taga-Roma, taga-Galatia, ah, Hebreo, ah, Corinthians. Yan, yung mga, yung mga sulat ni Pablo sa mga tao niya, mga hintil na sinatawag doon, hintil. Okay, sana ay narinig niyo yung sinasabi ni Pablo tungkol sa batas niya. Hmm? Hanggang dito naman po ang ating uh, pag-uusap-usap. Sana po ay uh, naliwanagan po kayo sa mga sinasabi ni Pablo. Wa akhiru da'wana alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.